Good morning, good morning mga kahamog. Oh, nandito na naman tayo sa ating hanap buhay. Apo, mga presyo ng gulay ngayon, tuloy-tuloy ang pagtaas. Ano ba yan? Hindi na ba talaga bababa to? Hanggang December na naman siguro to. Wala na kaming kinikita sa aming mga paninda sa sobrang taas. Yun, pakishare ng video at pakisubscribe na rin sa lahat ng hindi makapag-subscribe dyan. Ito ang ating mga pahanap buhay dito. Yan. <clears throat> Pati yung mga karne. Isda, grabe. Laki ng mga tinataas niyan. Kaya mo, walang katao-taong namimili. Ito yung presyo ng itlog, grabe, taas din. Sikat ng araw. Oh, kahit mga dahon-dahon na ito, grabe to. Ano pa rin yan, mataas pa rin ang presyo niyan. Kaya wala na kaming kinikita dito sa aming mga paninda. Balik puhunan na lang to. Pagod, yan. Yan, thank you mga kahamog. Maraming salamat at ingat po kayo. God bless po sa inyong lahat. Pag-subscribe na lang po. Thank you.